Pasintabi po ha, puro basura at dumi ng tao at hayop. Dagdag pa ng City Hall, titiyakin nitong mapapanatiling malinis ang footbridge. May dati na raw silang kasunduan ng M M D A na magtutulong sa pag-umentena ng mga footbridge pero posible manong di na isama ang C three footbridge. Nauna nang sinabi ng M M D A na nagkasundo nga sila ng Quezon City Hall sa maintenance ng footbridge.
Lipas na ito. Sa video kasi ito, nakuha ng content creator na si J C na meron daw siyang nais ipasama sa funeral sa limang barangay sa Taguig.
Funeral ba to o bago? Ba, funeral. Pero ikaw yung bago nyo.
Pero anong klaseng funeral naman kaya ito?
Ayun, umalis.
twenty-four.
Kinondena ng Kingdom of Jesus Christ at ng administrator nitong si dating Pangulo Rodrigo Duterte ang anilay kalabisan sa pagsisilbi ng warrant of arrest laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Nakatutok si R J Relator ng G M A Regional T V one, Mindanao.
Matapos mauwi sa tensyon ang talangan ng puwersa. Ayon sa Police Regional Office eleven, anim lang ang itinuturing na arestado, habang dalawang menor de edad ang nirescue umano sa operasyon sa Glory Mountain.
Pinakawalan din namin sila and uh, we are preparing appropriate charges against them uh, dahil dun sa pag-resist.
Listerine with twenty-four hour germ defense for complete mouth protection. Rinse with Listerine.
First day taping! Pero amoy lasting ang buhok. Sunsilk with active adhesion, a blend of oils, vitamins, and proteins. Na! Proud of you, anak. Domex, unstoppable. Excited magpa-color today. Sisunog na buhok tomorrow. Not me. I've switched. Pantene Supplement Conditioner with Provitamin and Collagen.
eighteen dengue cases, two hundred sixty-eight cases higher.